Hmm.
Okay, ngayon, kasi yung buhok mo palagi na ganyan, sanay mo na kasing ganito.
Sa kabila, sa kanan, oo.
Oh, ngayon, ituturo ko sa iyo. I-twist mo siya. Ganyan. Kahit walang ano yan, ganyanin mo.
Ikot-ikutin lang.
Mm-mm. Ikaw nga.
Ganyan pala ang technique.
Oh, ikaw nga.
Oh.
Oh, sige. Yan ang technique at tinuro ni Alice in the Wonderland.
Ah, oo, sumusunod. Sumusunod nga, te, oh. Ang galing.
Oh, oh, ulit. Ito, ito.
Ah.
Kunin mo yan. Di doon.
Di- dito dapat ay ganon yan.
Yan, oh. Yan.
Ah, yan pala ang technique.
Mm.
Oo nga, no.
Ito pa, oh. Yan.
Ah, ang galing.
Kabila.
Dito, dito ganon din.
Oo.
Igaganon din siya.
Oh. I, ano mo, ihila. Oh, hiwa.
Ah.
I, yan. Yan, yan.
Ah, so, oo nga, no, sumusunod siya.
Di ba? Mm, tapos ito, ganyanin mo kasi para mayroong style, oh. Ganyan. Mm.
Ah, ganyan-ganyan lang siya.
Ganyan. Ang technique ni Alice.
Yan pala ang technique. Kasi hindi sumusunod yung buhok ko eh. Dapat pala ikot-ikutin.
Mm-mm, oo.
Wag lang ganon-ganon, te.
Bungol yun, day. Bungol na yun, day.
<laughs> Hmm, okay.
Bungol. Oh, okay? Anak na dayon ka, on.
Yun pala yun. Ganun pala yun.
Oo, yan, ganyan.
Igaganon pala lang siya. Oo nga, no.
Mm. Praktisin mo siya lagi-lagi.
Lagi, oo. Para masanay.
Hindi ko nakuhaan yung before niya. Dapat nakuha yung before.
Oo, before and after. Okay na yan.
Ganyan, no? Murag kan kan ba? Kamay-kamayin mo lang kasi. Kasi pag ingat-ingatan mo lang pagkamay, baka mapanis.
Ayun pala, oo.
Okay? Ganyan mo.
<laughs> Ganun pala yun, oo.
Ganyan. Oh. Ang ganda dahil. Oh. Mm. Para na ka ngayong twelve years old.
Good job.
<laughs>
<laughs>
Mm. Technique sa pag-twist da. Ay, wow. I love you. I miss you.
I love you.
Pag umuwi ka na ng Pilipinas.
Three times a day.
I love you three times a day.
<laughs> Salamat, te.
I love you again.
Salamat. Thank you. <laughs> Thank you, te.
<laughs> Ate, makita mo yan mamaya.
<laughs>
<laughs> Ipopost ko yan. <laughs>